inom sa tagtubig mga ka tribo kay kining tubig mo ni panghuga sa atong ginawaan ba sa atong internal organ tubig mo pinaka the best inlo na nga mong imong kini yung katay atay okay. ano ni di sa barko na garon mga katribo na tanawa ninyo pa mag pa pa mularga <coughs> balik ta sa sekta mga ka tribo karong panahon na labihan laghan ng siktaron daghang na dong sekta tungod sa daghang sekta daghan po dong mga dibate nga may tabo sa lain-lain lugar ang dibate karong mga panahon na mga katribo dili maanjo paminawon makita ninyo sa facebook sa youtube Magdibate na sila makita nimo. Mura ba og mga bata ba mura mga buot. Na lunlun daw og mga angko no pilde. Na uban mo hukom na ang uban na pilde sila. Pero ang usa kay di pud mo no pilde. Tungod na sila mga tagsa-tagsa ka baruganan. Pero ang gitudlo sa Dios Amahan usara jud lang isang kabubuton na bahin-bahin man lang naman na ah, tungod sa mga personal ba nga interes personal na interes sa ah, nagtukod kay ang reliyon kung mga katribo involved man ang kwarta na kay na may mabasa po ni mga bersikulo nga inang lanjog ka mo, hatang po sa simbahan kayo okay, ug di gamuhatag ang mga naa sa Ginoo mga pastor, mga pare, ministro, pastor, mga elders, no, mga ministro, pare. Diha man na sila mukuha sa ilang panginahanglanon mo nang kay gitudlo man na sa balang kasulatan. Uh, mo ta kay siyempre ang gastusan nila kaya ng lanon sa simbahan mga billings, mga printe, mga tubing inana na mga katrimok mga nga involve ang uh, kwarta ...muna ang religion pero doon religion, manang, na dyan religion mga katribo nga nasuwad ya sa Bible na sa Santiago mabasa ni mo niha ang, tinuod nga relihiyon na diha ang tinuod nga relihiyon mudoaw sa mga ilo sa mga babae nga nahimugatan ba bang mga namatyan ba panang bae nga babae nga nabaw ba nabaw um, na, mga nga, mga di na kan tingo mo na baho mo na sa Santiago nga dunay relihiyon jud ug kanang relihiyon na mo na nagtudlo sa kamaturan mo na nga grupo Ang libog ka karon nung kinsa dito noon, nilabihan namang naghana. Sigun pa na <coughs> kita nga video sa RCC kana mga Catholic Faith Defender mura 40,000 to 60,000 ba to kan denomination sekta nga natukod sa tibuok kalibutan nga naristado ba mo na ang daghana sa Facebook o sa YouTube makakita ni pero ang RCC karon aktibo sila tungod kay ipalihok nila ang mga CFD karon na nga ni dunay ni pang-post nila sa Facebook na sila mo itag iya sa Biblia ang gisgutan di sa mga Catholic faith defenders nga sigon sa ilang doktrina sila ko no itag iya sa Biblia kano mga version version ko no, no nga King James version mga American Standard version mga amplified version Karang version version na ron sa Bible. Kinopya ra kuno na sa ilaha. Lagi claim nila nga sila may tagiya ng Bible karon nga atong ibasa. Mali man sa na katribo ang kuno ni mga sila itagiya nga ang Dios magsi tagiya ang kadto mong Dios. Ito's langit ba? Kadto mo itagiya. sila mangani, ang una nga nag himo ni ana kay kaniyan tugod ang biblia panahon pa Jesus Christ lukuton pa to abasa man nimo sa bible sa new testament ni lukot ba karon iusa na lang mga siya siguro sila ay nag ana pero sa job ug mo claim sila nga sila tagiida kay ang Dios do sila tagiida di ba mga kapil, mga katribo <laughs> ang Dios may tagiida <coughs> mo na ang nasuwat sa Bible amo na ang sitwasyon sa Bible karon daghan mo claim ba o eh, gusto nila magpatuto. o nga sila jud ang tinuod pero tugutan na to sila mo nag compile na, na. Pero sa job o gilang i-claim na okay, okay, iklaim, sila ay tag Dako na sa job. Mali doon na. Kaya yung gilang i-claim na sila ay tag sila dahil Diyos. No? Mara mali, dakong mali. Muna, mga katribo nga uh, tungod sa ilang pagka-ignorante ba sa kaaktibo sa ilang mga mga safety. kuan nila bubalan siya o kung kita ba dyan nga mga viewers dali ta maka timbang timbang o nang dili na mo ang kunon o ikaw may tagija sa Biblia kaya ang tagija ang Diyos na tua langit mo na tanan why tagija why butang ng kalibutan na nga dili ija sa ginoo yung nga sa Juan 1 oh no. ngadto sa 3 John chapter 1 verse 1 to sa John chapter 1 verse 3 na walay butang ning kalibutan nga nangahimo nga dili pinay kaniya ug sa mga nangahimo na sa John chapter 1 verse 1 to 3 na walay butang ning kalibu, kalibutan nga nangahimo nga dili pinay kaniya ug sa mga nangahimo na Wah. ang ah, Diyos mo itong na tanan. Ano, imo, ang kunon ng imo na eh. Ikaw tagiza na, mali na. Ang tagiza diyon, ang Diyos. Ipagamit lamang na nimo. Ipagamit na nimo. Pareha ng example na to, kanang atong mga properties din sa kalibutan. nandako kag na juta dako ka uh, negosyo kana sila Henry C ang tangidas Jalibe no lalusutan daghan daghan pang mga tao na nag og mga properties dinhi sa kalibutan ang tinuod nga tagiya dili sila kaya nga nganong magbuhis pamangka kung magbuhis ka dili na imo murag nagrenta ra ba ka ba nagrenta ka ina na kaya pang gobyerno gigamit na sa Ginoo mabasa nimo sa Romans chapter 13 o, ang ah, ang Dios no wa ko masayop Romans chapter 13 mo na maghatag tag buhis kaya, ang tagiza na ang Dios nja ka nang gobyerno na diha mabasa nimo sa Romans chapter 13 1 to o nga sa 15 kung ako masadong sila mo ay gigamit ang atong panggubernahan sa ginoong nga sila ay mag dumala na dihan na mutang na mut sa tagtagbuhis kay diha po ko nila ang sweldo kung pagpa-improve sa atong nasun ang At tagi ang Diyos Diyod mo na mga katribo mo nga uh, sa job o kayo claim na ikaw tag-inja sa job na Bung. muna di mga ka-tribo nga ang tagiya ta ng butang ang ginoo no, why butang ng kalibutan nang uh, dili wa mapanagiya sa Ginoo iya tanan ano, bawang na yung na kwan magbuhis ta kay e, kana mga tinuko diyan sa Ginoo basa na to na sa Romans chapter 1 ano chapter Romans chapter 13 verse 1 to down to aris 25 ko mabasa ni mo na kung wa ko masayop kay medyo tatawad na po na wan, nabasa ang ikaduha nga rason na dili ko nga ang RCC mo ay nag-compile sa Bible. Ay ko duha di ang nga rason. Ya may sila nga sila ay tagiza. Kung sila pa ay tagiza, dapat unta suhito sila sa Biblia. kaya ikaw ba sa imong butang sampol na to kanang imong motor ikaw tagiza si mga motor so ito ka sa kung ikaw mo tagiza si mga motor so ito ka sa plate number so ito ka pag lock so ito ka og... uh, no? so ito ka kung say apit na maguba kung say lisanan ngay mo man ikaw may tagiza mo na dia ah na mo na ikaduhang rason na makaingon ko nga uh, dili sila mo itang isa ilang yung ko kunang kundra kay huwag mong basaho ng Romans chapter 1 verse sa Romans kapitulo 1 versikulo sugduni mo sa 18 ngadto sa 25 sukwahe manang ilang pag worship sa ginoo but pasabot but pasabot kay sukwahe ang ilang pag simba sa ginoo Dili siya -ja, ka may tagihidya, mga katribo, no? Eh, Kaya hindi ka, tagihidya, -ja, so ito ka. Angay pa sila panudluan. Ang tipas na man sila, nga ni, sa mabasa ni mo sa uh, Roma chapter 1 verse 22, ingon nga sa Apostol Pablo, mga buang mo. No? Dili, malahong words, ija siya mo na Apostol Pablo sa Romans chapter 1 verse 22 Diyos sa 25, gaingon dito sa Romans chapter 1 verse 25 nga ang tinuod sa Diyos inyong ilisan o bakak ang karuha man na di ha, isang basahan pa ba rin sa mga katribo mo nangadili sila mo tinuod di rin ang iangkunangkun wala ka nang magangkunangkun -angkun, ka nga dili mo kung so, sa may tawagan na di ba na eh mo kang buton hinon, mga katribo kaya kung ikaw ka mo itagidya sa kanang butanga, so ito ka. Para sa imong balay, ikaw tagidya sa balay, so ito ka. asang ang CR, asang ang kusina, asa mga switch sa suga. Eh ikaw may tagidya. Lang ano man yung RCC ng claim sila nga sila itagidya. Ang dyan man, so ito sa Biblia. Bot pa bot, nag-angkon ang kontra. No? Nanginaot ko nga inyong yun masabtan mga katribo. Oh to God be the glory no Amen